Ano bang size ng talong na gusto mo, be? Ayan.
Size twelve.
Ah, twelve. Ano ba yan? Masyado na.
Sana all.
Hindi ko kaya ito.
<laughs> Oversize na masyado yung upo na yan. Be, ano ba naman yan?
Hi guys! Samahan niyo kami ngayon sa aming another episode ng pamimili. Ngayon po sa palengke tayo papunta. So habang kami ay mag-e-exercise, magja-jogging-jogging to burn our fats. Ayan, para akong tanga dyan. <laughs> Double purpose na talaga ito, mag-burn ng fats at mamamalengke.
Yan po. Miss, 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 saan po kayo, miss?
Ah, sa puso mo.
Sana all.
Oh! Ano daw? Yan. Ah, sa puso ko ba? So, ayan yung aking Y P. Habang naka-video sa akin. So, ayan po siya. Nagtatatakbo. Yan yung mga sakyan. So, naka-directors, ano tayo, camera. So, pwede tayong magkaroon ng camera sa harap. Pwede tayong magkaroon ng camera sa likod. <laughs> So, napagod na sila. Ayan, dinirectors video ko, be. Para kahit ano, nakikita nila yung kalsada. So, yan. Ang baby ko. Takbo. Sa gilid ka lang, be, ah. So, traffic na po. Palagi talagang traffic dito sa area na to. So, dito kami nabili ng buko juice. Buko juice. So, dito kami nabili. Maraming bilihan dito. So, namimili po ngayon sila ng gulay. So, nag-, gusto ko magpaluto kasi ng sapsoy. Tapos, ayan. Anong tang talong? Ano bang size ng talong na gusto mo, be?
Size twelve.
Ah, twelve. Ano ba yan?
Sana all.
Masyado naman yan. American size ba yan?
Size twelve.
<laughs> Grabe pala yung asawa ko. <laughs> Yan, ang ampalaya, no? Ang ampalaya, ginugulay po yan. Hindi po yan inuugali, no? So, dito po kami bumibili. So, second time na po naming mamili dito, yon. Tapos, pinapakompute na namin doon para mabilis lang, yan. So, yan. Doon tayo sa dulo para medyo ano. Pag sa harap kasi kami namimili, mina-mark up kami doon. <laughs> Dito kahit pa paano medyo loob to. So, sa may, sila na kasi yung huli dito, the rest doon wala na doon nagtitinda. Kaya yan. So yan, pa, pakilo mo na yan doon.
Ito na ang pangpansit na to.
Isa lang?
Kulang ang pork di ay.
Pork?
Doon na lang.
Oh, sige. So yun, nakabili na rin sila ng sibuyas, pula. Tapos yun. Ayan, be, saging. Hindi, mahinog din yan. Ilang days lang yan.
So, yun na po yung napamili namin. Medyo marami-rami na po. <laughs> Yan. Pangalawang beses na kaming bumili dito eh.
Kalabasa, wala na.
So, ayan. Hanggang doon sa harap, maraming nagtitinda doon. Yan, pwede na yan, be.
Hindi ko kaya ito.
<laughs> Oversize na masyado yung upo na yan, be. Ano ba naman yan? Pero magandang panggulay yan.
Ah, eh, ano din mo?
Gulay pala yun. Ah, ito po.
Kulang yung ano nating pork.
Ah, twenty-six pesos yun?
Ah.
Kasi may nakasulat na eh. Tinimbang na yata nila yan kanina.
Ang bangus, gamay na lang to, no?
Mm.
Nga, mga ta.
Ang chicken, gamay na.
Gamay na lang daw.
Konti na lang yung gamay.
Oo. Ano be, yung puso? Be, wala na tayong puso doon?
Na, tayo.
May puso ka to.
Ah, hindi.
Yung puso ko.
Ah, sige, yun na lang puso mo. Okay na ako dyan.
Sana all. eight ninety-seven. Lahat.
eight ninety-seven. A T M ko.
Hindi, pindot, pindot, pindot.
Dapat naka ano?
So, na. Ay, eight Ito po na eh.
eight ninety-seven.
<laughs>
Kailangan niyang ma-arrange.
Kayo na pong bahala. Dahil marami-rami na naman yung bubuhatin ko, panigurado. Ba, ako nang bahala dyan magbuhat.
I, ano lang, arrange.
Sige, lagay nyo na yan. Yan.
Pwede pa.
Dalawang bags talaga yung binitbit, dinala namin.
Usually talagang dalawa yung bibit-bitin.
Yan. May itlog pa ba doon, Bam?
One.
Ah, wala na itlog.
O, tamago muna yo.
Doon tayo. Yan. Puro gulay.
Akin na to lahat.
Sa'yo lahat dyan, huwag kang mag-alala. Ba, ako na lang magbubuhat, tapos pagkasakay na lang mamaya, hindi ka naman mahirap. Okay na?
Mm.
Okay na? Wala na sukli?
Wait. Salamat po.
Ay, oo.
Saging.
Ay.
Ah, wala. May unod ni. Uy, pang kutsero.
Nadi. Try po. Ay,
Ang doon na lang tayo sa labas.
Mo na yo. Let's go!
Okay na? So, dito na kami. Mamimili ulit kami ng bangus. Santol, oh.
After, pili ka, be.
Laki ng santol, oh. Hmm?
Mukhang mabuan na to, yung maano siya, yung masarap siya, be.
Bangkok.
Magkano per kilo?
Bangkok yan. thirty. thirty daw. Ilan?
Ginamos daw, be. Ano yung sinasawsaw sa alamang?
Huh?
Ginamos o yung, ano yun, yung mabaho eh.
Ginamos na. Uy, mabango kaya yung ginamos tayo.
Yung mabaho? Hindi, yung ano yun.
Dalawa lang.
Ginamos.
Dalawang kilo?
Ano?
Hindi ko alam ang Tagalog ng
Dalawang piraso.
Dalawang piraso, kulang sa akin yan.
ginamos.
Hmm, papatimbang mo na.
Uy, grabe naman siya, oh. Gawin mo na lang apa.
Dalawang piraso lang?
Oo.
Apatin mo, kulang sa akin to.
Grabe ka naman ang lan.
Isang piraso lang nito.
Ang lalaki na nito ah. Mm.
Oo na, sige na.
Tatlo, okay na yan. Tatlo. Hoy, malalaki yan.
Dalawa sa akin. Isang piraso. Be, yung buto nito, yung malaki, yung laman nito. Sakto lang. Kuya, pabiling apat.
Ito. Diyos ko, apat talaga.
Apat na lang.
Mm, yan, apat talaga daw sa kanya.
Dalawang kilo ba ng dalawang kilo?
Mm.
Ah, Laki oh.
Oh, di ba isang kilo't kalahati lang? Ilan? Oh, sixty lang. Dalawang kilo na?
Oh, di ba?
Ang galing mo naman.
See? Oh, walang labis, walang kulang yun, ah.
Grabe.
sixty pesos na.
Grabe. Wala na bang tawad dyan? Wala akong nagawang kasalanan pero nahingi akong tawad.
Tawad. Five five.
Ah, may bagoong sila dito, oh. Magkano ang bote ng bagoong? Ay, bakit na plus?
twenty-eight.
twenty-eight to? Oh, bam, bagoong yun siya, bam.
sixty, di ba?
Ginamos ba? Ginamos kung sa tuwa pa.
Kaya, ah, oh!
Bam! Ay, kala ko na ano mo yung isa eh. Naiwan mo eh.
Isa po nito. Ay, wag na lang isulufin.
Ano pa? Ha?
Oo.
Magkano yan? twenty-eight.
twenty-eight.
O sige, pa ipasok mo na.
twenty na lang daw.
twenty-eight daw.
twenty na lang daw.
Ginamos.
Tawad.
twenty-eight. Sige, okay na yan. Walang barya eh. Puro barya na pala to. Mamaya na lang.
Uy, wala pa kapalit munggos. May munggo kayo, kuya? Yan, dito na lang tayo bumili ng munggo.
Ayan oh, may munggo yan oh. Hindi mo mawalan yan. Oh, ibinalik mo lang din yung sin... Ay, wala pala. twenty-dos lang pala ito.
Kulang ka pa rin ng ito.
Ayan, munggo.
Trend. Ano pa?
Okay na yan. Tara na.
May suka ba doon?
Meron.
Meron, daming suka nga eh.
Iyo.
Sili na maliliit pa nga. Okay na yan. Tara na.
Pwede na itong ano. Magaan pa rin. Kulang. Tawag doon yung dragon fruit.
Dragon fruit ng dragon fruit.
Ayaw ko nang kumain ng dragon.
Baka bugahan ka ng kalayo niyan.
Sabi ni Bambam kasi nagpupururot.
Ah, gusto ko na naman kumain ng balot ah. Oo.
Ayan, kunin nyo na yan. Yellow bean, salay, yellow bean,
Magkano ang yellow pin?
two twenty two forty, two twenty na lang.
twenty na lang. O, kunin niyo na.
Di ba two hundred na lang?
two twenty, te.
Dalawa. Dalawa kukunin niya. two hundred.
Maganda yan, te. Maganda pa yan. Pag di pa butasan siya, maganda yan. Oh, oh, maganda
Sure ka, maganda pa yan?
Dapat yung buhay para papalakihin muna namin.
yan.
Para tuna na, no?
Ito na lang, kuya, isa.
Oo. Pero bihira yung buhay niya na yan, oh.
one sixty.
one sixty.
Lalagay sa aquarium.
Barako mo na.
Ano ito? Slice, te? Slice?
Oo.
Masarap bang pang ano to?
Oo, paksiw.
Be, paksiw?
Yung slice niya, kuya, hatiin talaga, tas saka tatatarin.
Masarap yan, kuya. Ayan, kunin mo na lahat. two hundred na lang kilo sa'yo. Lahatin mo na yan. Wala na isang kilo siguro yan.
Tanungin mo natin si Commander.
Ano daw? Kuya, isali ko pati yung bituka niya ha, para sa pusa.
one sixty daw, no?
Yan, lahat.
Kumbaga, parang slice tuna.
Kasi nung nakaraan, ang lalaki. Oo. Iwa.
Slice tuna daw kay Joel. Yung laman tatanggalin mo.
Yan, pahiwang pa ganon.
Konti na lang yung
Kasi nung nakaraan, ang lalaki nung hiwa.
Pati ulo, biyak.
<laughs> Opo.
one sixty? Ba't ginanyan? Para
Kasi nung nakaraan, pa ganon yung hiwa niya, ang lalaki ng ano natin, nung pagkasabaw.
malas ng mga ni Kuya.
Yan.
Pwede nang pang sashimi.
Oh, tsaka hindi ko na rin siya hinati.
Di ba?
Sashimi yun.
Pang sashimi ba?
Lalaki kaya ng mga tilapia.
Yan.
Tagay na.
Hmm, yan.
Yan, be, okay ba? Okay.
Saka siya hiwain pa ganon.
Iwain. Ito.
I think, anim na hiwa.
Tanggalin itong buto nito. Tanggalin buto.
Opo.
Kunin pa yan ang buto, te.
Ah, wag na lang kuya, hiwain mo na diretso. Kahit lima, ganun. Basta mahiwa ng proportion. Lima lang yata.
Lima lang, sobra na yan.
Yan. Yan yung tama pagkahiwa.
Apat.
Apat, okay na.
Yan, plastic.
Oh, okay na yan.
Wala kasi tayong ganyang kalaking kutsilyo sa bahay, eh, no, be, no?
Mm-mm.
Kaya hirap tayo.
Kuha.
Bawal ka rin naman magtadtad dun.
Yung tiles, eh, no?
Kasi yung tiles
Kung kasali tong isa, two hundred. Per kilo na lang.
Ale.
Magkano nga yan?
one sixty.
one six
one sixty?
Kailangan pa yung isa.
Isali mo na lang to, be.
Tayo na. Oh.
Bayaran mo na ang A T M ko.
Ayun na, oh, nabayaran ko na, oh, two ninety.
Ah, yun na pala.
two ninety-five.
Hindi kumuha ng pera.
Kanina pa. Ano siguro, eh.
Ate, pakwan ano nito? Saging. Ito po.
Pipili ka ni Kuya, ayan. Pipi.
Uy, maliliit yung ano nila.
Baka
Hindi na hinog yung ganyan ko, nangitim na tumigas.
Ah, ito painog na to.
Hindi na ako bibili niyan. <laughs> Saging na lang. Ay, ayan, guyabano.
Pwede po yun. Pwede nyo po ibalik.
Wala na, tina tinapon na nila.
Tinapon na natin.
Hayaan mo.
Para makita din.
Sili, fifteen pesos. Pang ano sa suka, bang?
Okay na.
Hmm, okay na, salamat. Tara.
Kaya may sago kayo.
Doon, may mga prutas. Bangus.
Yan, may dragon fruit dyan sa harap.
Gusto mo talaga mag-dragon fruit?
Sarap nga yung dragon fruit.
Dito, oh.
Ang ganda ng dragon fruit.
Magkano per kilo nito? Di ba naman ako marunong ano? Hinog na to, kuya? Yan.
one twenty-six.
Mangga.
So, namimili siya ng mangga.
Wala na, bumili na sila ng
Tama, nilagyan ka pa ng discount. two hundred na lang daw. Orange. Saging saba daw. Be, saging saba.
Oh, ay, magkano ang kilo nito?
forty kilo.
Maganda yan.
Busok. Ito daw, kuya.
Ah.
seventy-three daw.
Kaya
Parang di nga napagod eh, oh. Ako yung mukhang haggard eh.